Hep, hep! Okay, blood. Kumuha ka dun sa pool. Wala. Kay Sherby! <laughs> Ah! Ah! fifty percent ihi! <laughs> Ah, panis ang mga manginginom. <laughs>
Hello, hello. Yes, for today's video ay magpe-prepare tayo ng lulutuin para sa birthday ng aking pamangkin na si Jansen. Ayan, busy-busy sila. Ayan yung mga kasama natin na masisipag na tumutulong sa ating pag-prepare, pagluluto. Ang ating lulutuin ay, ano na nga yung, ano, uh, ducks? Ay, hindi, pabo pala. Ayan, ayan, ayan. So, yan mukhang masarap at lahat, lahat busy-busy. At ako, ay, syempre, wala na namang naitulong kundi mag-video lang. Pero hindi lang ako ang walang naitulong, yung iba din dyan, walang naitulong. So, ayan, papunta na tayo sa location dahil magsiswimming tayo at nakasakay tayo sa dump truck. Ayan, pambaryo na naman ang outing na to. At mga kasama natin ay mga bulinggit. Ayan, ayan, ayan. So, syempre, ako ang bida, ako ang tagalista, pero hindi ako ang tagabayad. <laughs> Syempre, sila ang magbabayad, kanya-kanya yan. Ayan, so six, amin na ang food. So, ayan ang ating sponsor na mag-asawa na si brother at saka si sister-in-law. So, ayan, naglilista lang ako ng mga pangalan ng bisita. Ewan ko kung bakit pinalista pa ng, ba- ng isa-isa yung hindi naman kilala ng resort kung sino ang mga bisita, di ba? Dito tayo sa Balay Rosalinda sa may Kasibarag. Parang inangkin na namin ang swimming, ang, ang resort dahil wala namang tao. So, kami-kami lang yan. Kasi syempre, dinala namin ang buong baryo. Kaya kami ay mag-iingay ng mag-iingay kasi wala namang ibang maiistorbo. Kung meron man, edi bahala sila. Kung, kung gusto nila, di makipag-join na lang sa amin. Siyempre, lahat yan, kailangan mag-enjoy, mga bata o matanda, kailangan mag-enjoy. At natutuwa naman ako sa mga batang to at tuwan-tuwa naman sila. So, marami tayong dalang pagkain. So, ayan, kayo nang bahala kung ano ang tawag dyan. Siguro menudo, mechado, o Shanghai, spaghetti, pasta, lahat meron yun. Ewan ko kung alin dyan. Ayan, inisisa na natin buksan. At syempre, hindi mawawala ang kanin na mainit-init pa. Ayan, buti na lang hindi lahat kanin ang dinala. <laughs> Syempre, si nanay, ayan si mother na nakabantay sa ulam agad-agad. Kasi malay mo naman maubos agad-agad. So, magpe-prepare tayo mismo sa resort ng pang-birthday backdrop natin. Syempre, kasi May birthday ang party na ito. Seventh birthday ba ni pamangkin o eight? So, ayan, basta kasi birthday, bahala na kung ilang, ilang taon sila. Basta pamangkin natin yan na yan. So, dapat mag-enjoy muna habang bata-bata kasi pag tumanda ka na, wala na, mahirap na, puro utang ka na, ganyan, puro problema pag ikay tumanda. Kaya, mag-enjoy habang bata pa. Nakakatuwa naman silang panoorin kasi masaya sila, masaya talaga ang maging bata. So ayan, mukhang ma-ready na ang ating handaan at asan na ang ating birthday boy para tayo kumanta at kumain na dahil lahat ay gutom. O baka ako lang ang gutom. Asan na ba kasi sila para mag-start na tayo at kumanta na ng happy birthday?
Ah.
One, two, three, go! Happy birthday, Johnson!
Mm.
Happy birthday, Johnson! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Johnson!
Hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Hooray!
Hep, hep!
Hooray!
Okay, blow the candle, Johnson.
Make a wish!
Make a wish. Okay. Congrats.
Ito naman. Isa pa. Kian!
Oh, sige, smile. Happy, happy. Happy birthday.
So, nandito nga tayo sa Balay Rosalinda Resort para mag-enjoy sa birthday na to. Ang place ay maganda, kabuuan maganda. Ayan, may, may green-green naman kahit papano. Pero nung time na to ay sobrang init yung tubig, parang nasa son, nagsosona ka sa init kasi um, kalagitnaan ng summer. Ayan. So, dapat mag-enjoy na lang whether mainit o malamig yung tubig. Importante, nasa resort ka at mag-enjoy. Ayan, yun ang pakay natin, ang maglibang. Ayan. So, naisip ko magpalaro pero wala akong maisip. So, ang ginawa namin ay sumayaw ng sumayaw na lang kasi kami ay sinaniban na ng mga espiritu ng alak. <laughs> So, bali tatlo yung pool, pero ang open ay isang, isa yung parang pang-adult at saka yung isa dun sa may kabila which is pang-bata. Yung isa ay jacuzzi pero hindi naman siya open nung time na nandyan kami kasi inaayos daw. Ayan. So, pati yung location nilalagyan nila ng parang isang room na pang V I P, parang ganun. So, pasosyal na yung resort ngayon. So, ayan, maganda-ganda. Ito yung pamangkin ko, makulit kasi marunong kasi siyang lumangoy. So, gusto niya dito sa mal-, sa pang, pang-adult area. Kaya, sige lang, habang marunong ka lumangoy, edi mag-enjoy ka. Kasi ako hindi ako marunong lumangoy. So, hanggang gilid-gilid lang tayo, ganyan. Para, ano, parang keme-keme lang, inarte, ganyan, for the picture lang. <laughs> Diba? Ayan, buti naman ng mga bata, ang marunong na ma-, marunong silang lumangoy. So, ito yung mga batang katropa natin na mga nasaniban na ng espiritu ng mga ng alak. Ayan, kaya makukulit na rin lahat. Kaya, so, mas maganda naman kung may sanib para mag-enjoy lahat. Ayan, masayang-masaya naman silang lahat. Lahat kami nag-enjoy. Kung balak niyong pumunta dito at kayo'y magjowa lang, ganyan. So, pwedeng-pwede dito. Katulad ng dalawang niya, mukhang sweet naman sila, pero hindi sila magjowa. Mukhang sweet lang, ayan. At mag-enjoy lang kayo. Parang kung gusto niyo mag-relax o mag-chill-chill, ayan, for the go lang. So, ayan, dito kayo pumunta sa Balay Rosalinda. Oo, nag Uh, ano, advertisement daw pero walang bayad. So ayan, may bayad kami, nag-entrance kami. So ayan, ay enjoy, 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 enjoy lang. Ayan ang mga tropa natin, mga Okay, sinubukan namin maglaro. So ayan, di ako promotor. So syempre hindi kami sabay-sabay. So nakailang take, ulit-ulit. Ayan, one, two, one, ah, ayun, muntik ng sabay-sabay. So hindi namin kinaya, kaya hindi na namin ulit inulit kasi wala namang nakakatama. Ewan ko ba kung bakit simpleng laro, pero hindi namin magawa kasi nga nasaniban na kami ng espiritu ng alak. So mga hapon na biglang dumami ang tao, yung iba hindi na namin kasama. So mga ibang, ibang grupo na lang sila. So ayan, mas enjoy, mas madaming tao, mas masaya. So ayan na naman yung pamangkin kong makulit na naman. Ayan, pinapasayaw ko pero ayaw naman sumayaw. Pero sige, hayaan mo na kasi bata naman yan. So lahat naman nag-enjoy, sana lahat nag-enjoy, naglibang at lahat ay nasaniban. Ayan. <laughs>
At Jane! At Jane!
Chocolate, dali na. Ayan. Oh, iligo, ano na, Tore, oh. <laughs> May, may na, oh, Tore, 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 dali. Oh, yan, yan. Oh, oh, yan. <laughs> Oh, yes, Gary, yan, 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 yan. Oh, Johan, ikaw ang dali, pepe ka, pepe ka. <laughs> Hi. Oh, hi, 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 hi.
Sayaw tayo lahat! King! Puta na yun, King. Hoy!
Ano yan eh? Kandubudos yan eh. Ano ba yan eh? Ano yan eh?
Pakumbong!
Hi, vlog! Oh, welcome to your video. Sige. Oh, si Koshe, nabasa na buong. <laughs> Kumuha ka dun sa pool. Wala nang tubig. Ayun oh, ang daming tubig. Oh, di ba? Oh. <laughs> Ay. Oh, oh, oh.
No, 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 no.
Panchay service. <laughs> Oh, oh. <laughs> Ah! Ah! ninety percent, ninety percent ihi. <laughs> Ah, panis ang mga manginginom. <laughs> Saan, Jay? Oh, dali, dali.
Wala na itong mga tropa natin. Naka-ano na, may sanib na, dalawang klaseng uh, espiritu ang sumanib sa kanila. So ayan, sige, enjoy lang habang nag-e-enjoy. <laughs> Naisipan namin mag-picture. So yung taga-picture natin ay
Guys, nandito kami sa Balay Rosalinda.
wala na rin. Ay, Diyos ko, Diyos mio, ano na nangyayari? Picture-picture, pero sige, okay lang. Basta mag-enjoy.
어디든 또
Okay, so dyan nagtatapos ang ating birthday celebration for today, na birthday ni Jansen. At kami mga pauwi na. So ayan. Thank you for watching. Bye!